Hi mga ka-hearty! Intro muna tayo.
Hi mga ka-hearty! So ayan, katatapos ko lang maligo. So actually, naliligo ako ng hapon, hindi sa umaga. Maggagabi na siya. Ayan, naliligo ako ng mga 7 or bago mag 7, ganun. Or pagka busy naman ako sa bahay, kapag marami akong ginagawa, so naliligo ako ng late na talaga, as in late, mga alas 11, ganun. Tapos, yung patulog ka na, pero hindi naman makakatulog agad-agad. So, ayun, may sira yung <laughs> dahil gawa yan ng pusa nga, nasisira. <laughs> Ayan, so mag-blower muna ako. Pagtapos ko mag-blower, continue, mag-ano ako ng mukha. So, dyan muna kayo. So, ayan mga ka-hearty, pagkatapos ko mag-blower, mag-iron naman ako ng hair ko ngayon. So, ayan mga ka-hearty, malapit na akong matapos. Ano na lang to, kalahati. Kalahati na lang siya. Pero, nangangawit na ako. Grabe, nangangawit na yung kamay ko. Tsaka hindi pala ganun kadaling mag-plancha ng buhok kasi nakakangawit sa braso. So, syempre, habang nag-iron ng buhok, habang namamlansya ng buhok, mag-coffee muna tayo. Hindi talaga mawawala yung coffee sa akin kasi coffee lover ako. So, sa isang araw, nakakaano ako, 2 o 3. So, after ko mag-iron ng buhok, maglilinis na ako ng face ko. Maglalagay ako ng mga serum, tsaka ng cream.
So, ayun mga ka-hearty, alo, nananaba ako. Grabe. Maglilinis na ako ng face. Parang ang taba-taba ako na. Oh my God. Nananaba na si ka-hearty nyo. Alam nyo ba, nung simula ng mas napalapit ako sa Diyos, sa ating Panginoon, unti-unti ko na nakikita o na-feel na yung mga likers ko sa Facebook, ano yung kada magpo-post ako about sa God or patungkol kay Jesus, yung mga likes na dating nagla-like sa mga picture ko, sa mga shares ko, pero yung about kay God, less, very less talaga. Hindi siya umaabot ng 10 likes na mga. Dati kasi, yung sinashare kong video, picture ko, ang daming likes, umaabot ng 200 plus. May umabot pa nga ng 300 plus yung post ko na picture ko. Pero ngayon, Simula nung napapalapit na ako sa Diyos, malapit naman talaga ako sa Diyos. Ibig kong sabihin, yung talagang talagang isusurrender mo kay God lahat. Tapos, kung gusto mo mabago yung buhay. So, ito nga pala yung gamit kong sa face ko. So, ayun, kung gusto mo talagang mapalapit sa Diyos at isuko lahat at talagang gusto mo mabago yung buhay mo, isurrender mo lahat kay God. Tapos, doon mo malalaman, doon mo rin maiintindihan na may iaalis sa'yo si God, may i-remove, na may tatanggalin. Tapos, makikita mo na lang, mapapansin mo, ba't mapapaisip ka rin na, ba't parang may kulang? Ba't parang may hindi, mapapatanong ka, bakit ganun? Mapaisip ka na, ano, dati ang dami kong likes, ang dami kong likers. Ngayon, makikita mo pagka shinare ko na yung about kay God, hala, 1, 2, 3, parang hindi pa nga siya yata umaabot ng 5. Yung mga nagla-likes na sa post ko about kay God. Tapos yung mga picture ko ngayon na ina-upload ko, tsaka yung mga video, hindi na rin siya umaabot ng 100. Minsan hindi na rin siya umaabot ng 50. Talagang ang laki ng binawas na wala. Eto nga pala, hanggang 5 minutes lang to. After 5 minutes, okay na. Pwede na siyang ugasan. So, ayun, sabi ko, ganun pala talaga, no? Kapag ibinigay mo lahat, isinuko mo kay Lord, may bawas, tapos may aalis, hindi mo maiintindihan. Pero sa bandang huli, tsaka mo maiintindihan at malalaman kung bakit nagbawas at nawala. So, bakit ganun? Parang mapapaisip ka na, hala, mas importante pala sa tao yung kasiyahan nila kesa sa
3 minutes past.
kay Lord, kesa sa salita ng ating Panginoon. Sabi ko, hala. So, kung natatandaan nyo na, hindi ko alam kung napanood nyo yun sa Facebook ko na ang dami kong nakitang mga tao na hindi seryoso sa Panginoon natin. Wala lang, kilala lang nila yung Diyos pero hindi nila siniseryoso na may Diyos talaga. Wala, naniniwala lang sila, ganun. Kaya sabi ko, nung simula talagang binigay ko kay Lord at nagpaano na, binigay ko na sa kanya, sinuko ko na lahat, is talagang umunti na.
4 minutes past.
Umunti na yung aking mga likers, tsaka yung comment, nagbawas na rin lahat.
So siguro mas maiintindihan ko pa kapag tinutuloy-tuloy ko to. Kasi ilan months pa lang naman ako nagbabasa ng Bible eh. Pero sa totoo lang maka-Diyos na ako kasi lagi ako nananaginip niyan. Yung hindi pa rin ako nagbabasa ng Bible, ng Holy Bible, nananaginip na ako ng mga, tapos na, 5 minutes na.
5 minutes past.
So yung hindi pa ako nagbabasa ng Bible, nananaginip na ako ng mga trahedya, kung anong mangyayari sa mundo. Mas maiintindihan ko pa kung mga ilan buwan pa siguro o taon na nagbawas, talagang ang laki ng binawas ng likers ko sa Facebook.
Siguro
Actually, nananaginip na ako ng mga kung ano-anong mangyayari sa mundo natin. Nananaginip na ako about kay God. Hindi ko lang sinishare kasi alam mo yung mga tao ngayon masyadong mapanghusga, masyadong iisipan ka ng hindi maganda na sasabihin na babaliw na si Heart, baliw na si Heart, kung ano-ano na yung pinagsasabi.
Tapos
Sasabihan ka na, ano nangyayari kay Heart? Bakit parang nawawala na sa pag-iisip? So, doon ko naiisip na baka sabihan ako ng ganun. Kasi nga, alam mo yung mundo natin, masyado na mapanghusga. Marami ng taong mapanghusga sa mundo. So, kinikip ko yan. Kinikip ko na lang, sinasakin ko na lang. Ang tagal ko na nanaginip about sa mundo natin, about kay God. Hindi ko lang talaga sinishare. Kinikip ko na lang. Ako na lang, sa akin na lang. Kasi nga, di ba, parang pagtatawanan lang ako nito ng mga to, kaya hindi ko i-share. Kumbaga, akin na lang, ikikip ko na lang talaga siya. Tapos, ayun nga, simula nung nagkaroon na ako ng Bible, yung Holy Bible, bumili ako ng Holy Bible eh. Tapos simula nung nagbasa na ako ng Holy Bible, doon ko na <laughs> napagtanto na ganito pala, hindi pwedeng yung maniniwala ka lang sa Diyos, tapos tatawagin mo lang siya, pag may hihiling ka lang, tsaka ka lang hihiling sa kanya, tsaka lang magdadasal, hindi ganun. Actually, nanaginip din ako niyan eh, na pinakita sa akin ng Diyos na humihiling sila kapag may kailangan lang. Hindi sila nagdadasal kapag wala silang kailangan. Dapat hindi ganun. Dapat wala kang kailangan o may kailangan, dapat nagdadasal, nagpapasalamat din sa Diyos. Ganon. Hindi pa kami nakatira dito. Sa iba pa kami nakatira na naginip na ako ng ganyan, mga ganyan panaginip about kay Lord, about sa God, about sa tao. Actually, araw-araw ako nagpapasalamat sa ating Panginoon Hesu Kristo. Kahit wala akong hingilin o kaya kahit wala akong idinadasal, nagpapasalamat ako sa Kanya. Araw-araw yan, nagpapasalamat ako sa Diyos. Natutuwa nga ako minsan.
Yung hindi ko hinihiling sa Diyos, ibinibigay niya. As in talagang, kapag may binigay naman siya sa akin, syempre todo pasalamat ako kasi hindi ko yun hiningi, hindi ko yun dinasal. Ano mo, di ba? Kaya dapat ang pagdadasal natin is wag masyadong greedy. Kumbaga, wag masyadong malaki o madami kasi ibibigay naman ni Lord yan. Eh kung handa ka talaga o kayo na magbago, simulan nyo na. Kaya lang, kung sincere talaga kayo at kung gusto nyo talagang magbago, kasi kung sino yung lagi nagpa-party, nagdi-disco, araw-araw umiinom o linggo-linggo umiinom, mawawala yan. Hindi nyo na maiulit yung mga ganyang bagay. So, kung sino yung talagang sincere, talaga yung totoo na gusto magbago, iaalis yan. Aalisin ng Panginoon yung mga ganyan bagay. So, kung gusto nyo nang magbago, bili lang kayo ng Bible, basahin ninyo, mag-aral kayo, at doon, unti-unting mawawala yung mga bagay-bagay na nagagawa nyo o nagdidisco kayo, gumagawa kayo ng mga hindi magaganda, o nagsisinungaling kayo or whatever, tsaka yung pag-iinom ninyo, mawawala yan, unti-unti na alisin ng Diyos, ng ating Diyos. Kaya so, kung sincere ka talaga o kayo na magbago, umpisahan nyo na magbasa ng Bible. So sa mga tunay lang po, yung talagang sincere na gustong magbago. Pero kung ayaw nyo pa, wag nyo munang gawin, wag nyo nang gawin. Kasi hindi nyo kakaya
Kayanin.
manibago kayo. So yung totoo lang, yung gusto lang talaga magbago, kaya nyo yan. Amen!